Grabe ang girlfriend ko. Talaga nag-ayos. Kakain na sa Jollibee yan. Nag-ayos ha. Ako, basta na lang madekwat ko yung hoodie. Tara, kain tayo.
Normal lang to. Normal lang.
Ay, normal mo ba yan? Hindi naman mapakinabangan. Hindi nagpapabingbang.
Ay!
Ay. What's up mga bro? Kamusta kayo dyan? Si Fujiko naman ay okay. Ayun.
Hi!
Say what's up guys?
What's up, guys? Say what's up?
Wala siya sa mood ulit magsalita kasi nanonood siya ng Elsa. And let it go, let it go. And let it go.
Elsa.
So ngayon magdi-dinner kami kasi nga Sunday, family day. Magdi-dinner kami sa Parisan.
Parisan?
So hindi ka pwedeng dalhin sa mga ganong klase ng pagkain.
Pwede, pero
Wala, huli ka na. Kita nyo guys. High maintenance.
may parisan ba sa gabi? Wala naman.
Ah, meron! <laughs> Love yun nga, kainan kapag nag-ride ng madaling araw eh, oh.
Wala mo ride na madaling araw.
Ah, meron, love, love. Ano ka ba naman?
Ba't hindi ka nag-ride na madaling araw?
Siyempre, mas pinipili ko magstay kasama yung mag-ina mo.
What?
Ah. Ready ka na sa Parisan?
Hindi nga tayo punta parisan.
Oh, di ba? High maintenance. Hanap tayo ng mga kainan.
Hindi, eh, explain ko.
Oo.
Kasama kasi natin si Fujiko. Hindi siya pwede sa parisan.
Oh, ano naman? Ba't hindi pwede?
Eh, syempre, pag parisan, di ba, pag dine-in, doon yun. Dine-in doon. O, paano si Fujiko doon? Saan siya uupo?
Sa kaldero.
Hey! Say bye-bye to Jollibee! Yeah.
Guys, totoo gusto namin magsangyup kaso gusto ni Fujiko kay Jollibee eh. Favorite ni Fujiko yung Jollibee eh. Love yung plano natin sangyup na uwi sa Jollibee gawa ng batang to.
Kaya nga eh. Tuwan-tuwa naman siya.
Pagdaan namin sabi ni Fujiko, Jollibee! Jollibee! Sumigaw na lang sumigaw sa kotse. O ayan.
Okay lang.
Dito si Fujiko nag-costume ng Jollibee eh, no? Naalala mo?
Oo.
Dito yun eh. Look daw, look si Jollibee.
Look daw.
Diba? Siguro sigaw yan.
Left side si my book.
Okay, Jollibee na muna tayo. Sabi ko, paborito ko din naman Jollibee. Let's go. Grabe ang girlfriend ko. Talaga nag-ayos. Kakain na sa Jollibee yan. Nag-ayos ha. Ako, basta na lang madekwat ko yung hoodie. Tara, kain tayo.
Normal lang to. Normal lang.
Ay, normal mo ba yan? Hindi naman mapakinabangan. Hindi nagpapabingbang. Ay, get whatever toys you want, okay? Okay? Okay. <laughs> Okay. Kukunin niya lahat ng laruan na gusto niya, love, love, ah. Get as much as toy as you want, okay?
Oo.
Alright, ang order ngayon ay medyo...
Uy, ba't take out?
Ay, take out ba? Mali. Ang order ngayon ay medyo makabago na, guys. Ito na, oh. Ayan. So, putya, nangain ng tanga to. <laughs> Na paano umorder ng Chicken Joy?
Huwag ka nang ganyan.
Bakit? Ano ba ganyan? Paano umorder ng Chicken Joy? Yan, okay, Chicken Joy.
Teka lang, Fuji.
Wala na, putya, parang answering question to. Wala na, lalo akong natanga na.
Saan sa'yo?
I don't know you down to the bone. You're making me sweat, you're making me cold, and I love it.
And I love it. Want some more? I'm up in my zone, I'm touching the sky, feeling the flow, and I love it. And I love it.
Yun lang mga bro, medyo sad lang kasi walang Happy Meal ngayon. Happy Meal, Kiddie Meal. Pucha, nakalimutan ko tawag. Basta Kids Meal, yung may laruan. Wala. So si Fujiko, hindi <laughs> naman to kakain ng ano. Paano ba? Hindi, kaya nga tayo kakain dito para dito sa baby na to. Tapos wala, pero okay lang. At least, makakain tayo ng pucha. Hindi ko nadala yung burning dust. Joke lang, pucha. Siyempre, lagi tayo may burning dust, guys. Tingnan nyo sa TikTok, guys. Ito lagi kong ginagamit. Napakasarap. Guys, comment down below nga sino kamukha ng baby ko. Ako ba o si Mia? Come on, ayun o. Baby. Baby, who do you look like? Me or mommy? Say daddy. Say daddy. Say dada. Ah, sige po. Love, sino kamukha ng baby natin? Ako o ikaw? Nagpaganda na nagpaganda, putya. Pet peeve ko talaga yon. Pag tinatanong si Mia, wala, hindi niya maintindihan tanong mo kasi nagpapaganda siya lagi. Oh. Oh.
Yes?
Oh, di ba?
Hello?
Nakita yung ano mo? Nakitaan ka na? Wala na, ayoko na. Nakitaan ka na. Guys, tatanungin ko yung baby ko ha. Tatanungin ko si Fujiko. Fujiko! Baby! Baby, Fujiko! Fujiko! Truck daw, truck! Truck!
Wow! Fujiko, look oh. Who's that?
Nakita yung truck, sabi niya, truck! Fujiko, who's this? Who's this? Who's this? Who?
Who's that? Who's that?
Fujiko, who's this?
Who's that?
Who's this? Sabi niya, oh my gosh! Fujiko! Again, Fujiko, look! Look! Fujiko! Baby! Wala siyang pakialam kay Joshua Garcia. Si Ding Dong kasi, doon sa, ano ba yung kay Ding Dong? Si Ding Dong kasi tinawag niyang Dada, ibig sabihin, kamukha ko daw si Ding Dong pala.
Mesa.
Sometimes you got to pray for a victory.
Wala bubulag.
Namiss ko lang si Shiro eh. Si Shiro, nowhere to be found pa rin until now. 5 days na siyang wala.
Say bye-bye.
Fujiko, say bye-bye to the cat.
Say bye-bye. Bye-bye.
Bossing, masarap mga kape nyo dito, no? Kasi, ang deal kasi ng girlfriend ko, pag nasarapan siya sa kape, papabembangin niya ako. <laughs> Solid, no? Solid yun. Yun ang maganda. Yun ang maganda. Wow. Mm. Wow.
Mas maingay ba?
Para naman bumababa ka sa budget dyan, ah. Isa pababa ka, hawak ko doon sa ano, sa ganito. Dali, dali, dali.
Ayoko, dali na.
You got me shaking, yeah, I feel the fever coming on. Boy, you know you're all I want. Keep saying that I hate it, but it's kind of fun. Watching me come undone. No more games. Can't we just?
Tropa na rin namin si Fujiko. Dati pag gumagala kami ni Mia, tropa yung kasama, mga Brusko fam. Ngayon, <laughs> kaming tatlo ni Fujiko. Ito mo, oh.
Lagi siyang kasama. Alam niyo kung bakit? Hindi na kami makalis nang wala si Fujiko.
Di kami maalis na wala si Fujiko. Na ano kami, nababothered kami na parang baka hinahanap kami ng baby, ganun. Masakit kung isipin mo nalulungkot yung baby doon. Naintindihan mo yung mga bagong parents. Hindi na sa bagong parents, mga parents dyan, naintindihan din yun, di ba? What's on your lip? Ay, ano to? Oh my gosh! Oh no! <laughs> Oh no!
No, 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 no. No, no, no.
Back to matcha ulit tayo, guys. Ha? Ba't ang palagi labi mo? Anong dala mo? Wow, mukha karampiting yan. Dati, tumitingin sa mga mall ng mga ganang makeup. Ngayon, saan mo nabili yan?
TikTok.
Sa TikTok niya lang, guys. Kung gusto mo ng ganito, nasa TikTok niya.
Gine-gatekeep ko kasi to.
Gini-gatekeep. Alam mo.
Gine-gatekeep ko siya dati. Hindi, dati. Pero ngayon hindi na. Pinapost ko na siya. Kasi, naubusan ako nito dati. Tapos, naubos siya. Tapos, hinanap ko. Tapos sabi ko, oh, wala nang ganon. Tapos, ay, ang ganda-ganda na. Tapos hanggang nakakita ulit ako ng ganito. Ayun.
Pero alam mo, ako may gini-gatekeep. Ikaw. Huwag so, balik ka na sa ex mo. Wala akong pakialam. Te, meron pa sa labas, ha? Te, meron pa sa labas, ha? Pagkatapos na, sa labas, ha?
Love, that's my baby girl. Oh no, it's okay.
Guys, kung nanlalamig na sa inyo yung mga partner nyo, yung talagang lalamig sila, parang di ka na mahal, may isa nagpapakilig sa mga babae na kailangan mong gawin. Ano, mahal mo na ako? Bembang na to mamaya.
Eh, but adan and
<laughs>